Cubao?
Sa Manila, Cavite City, Manila, Mangga Tremendina, Manila, Linda.
Ba't nandito ka sa Pangasinan?
Opo, pagkain, opo.
Gusto mong sumama sa amin? May shelter kami.
Ano naman, oo sana, malabo po eh.
Oo.
Pangalan mo, Day?
Pangalan mo? Tintin, Batinay, Batinay po.
Batinay.
Batinay, palimos sino mga to?
Saan pamilya mo?
Ewan ko dito ho yung family ko.
Saan?
Cubao.
Cubao?
Sa Manila, Cavite City, Manila, Mangga Tremendina, Manila, Linda.
Ba't nandito ka sa Pangasinan?
Ba't nandito ka sa Pangasinan?
Ba't
Pangasinan hindi na. Dito gusto ko po, dito sinasabi ko puntahan eh. Dito eh.
Oh, ba't napadpad ka dito?
Opo, palimos nga.
May pamilya ka dito?
Oo, sa loob. Nasa loob, baba.
Saan?
Sa baba.
Saan? Pwede.
Sa baba.
May anak ka ba?
Wala.
Ano ka ba?
Wala.
Babae, lalaki?
Girl.
Ay, girl pala siya.
Tibo. Tibo po, tibuan. One of Tibo, tibo.
Tibo? Parang siya, no?
Opo. Opo, pagkain. Opo.
Samahan ka namin.
Ay, sir. Hoy, palimos. Hoy.
Ito ka, sa silong. Kumain ka na, may pagkain na yun ng papa mo.
Hindi pa po. Hindi pa po. Hindi pa po.
Hindi ka pa kumakain.
Opo, hindi.
Saan yung pamilya mo dito?
Nasa baba sa loob. Kila auntie na, hindi. Doon kila Tita Biyang. Doon po kila Biyang.
Ah, may pamilya ka dito.
Pamilya ka.
Oo, wala pang pengi.
Gamit mo yung mga nandun sa tabi, sa daan.
Hindi naman, hindi ho. Iwan.
Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
29.
29.
29 lang po. 29.
Nandito yung ano.
29 po. Opo, palimos po ako, pengi.
Ba,
Hindi ako lang.
Nandito yung nanay at tatay mo. Nanay at tatay mo.
Wala. Nasa Manila.
Nasa Maynila. Kaano-ano mo yung nandyan na sinasabi mo?
Sino?
Kaano-ano mo yung nandyan na sinasabi mo na pamilya mo, si tita mo?
Kwan lang, auntie, uncle, tita, tito, tita, tito.
Tita, tita, tita lang.
Oo, tita, tito po nalala ko.
Gusto mong sumama sa amin?
Hindi ako. Sino mga to?
May shelter kami.
Ano naman? Oo, sana.
Oo.
Malabo po eh.
Bakit?
Pengi na lang pera.
Para
Iwan ko. Hindi ko mabibig.
mabihisan ka, makakain, maraming pagkain doon.
Hmm?
Oo. Kilala mo si Daddy Frankie? Yun.
Kayo, ikaw.
Hindi, kuya ko yun.
Ay.
Oo. Pag sumama ka sa amin doon, marami, may mga pagkain, mabibihisan ka, tas dadalhin ka sa dalubhasa ni Daddy Frankie para gumaling.
Ako. Okay.
Oo.
Ano naman, palimos.
Balita namin magaling kang kumanta.
Oo.
Sampal nga.
Sayang.
Magaling ka bang kumanta?
Hindi eh. Di bale yan.
Anong talent?
Ewan ko, ako lang.
Para ano, bakit ganyan damit mo?
Bibilisan mo.
Palitan natin, gusto mo?
Ay, may damit ka.
Para
Wala akong damit eh.
eh, doon sa shelter, sa shelter.
Bigyan mo na lang po. Sayang.
Sa shelter. Tara, bilhan natin ng pagkain.
Ay, pengi na lang.
O, sige, bibilihan ka namin ng pagkain, ha?
Opo. Oo, marami.
Anong gusto mong pagkain?
Oo. Sige.
O, sige, pili ka, ha?
Pili ka ng pagkain mo.
Oh. Ay, may fried chicken?
Ano nangyari sa kanya? Na-rape?
Oo. Sige.
Kaya nagkaganyan.
Sino yung pamilya dito? May pamilya ba siya dito?
Meron kaso hinahayaan lang.
Bakasyonista ako, summer. Na lagi ko gat.
O, bakasyonista ka dito?
Opo. Opo.
Na ano po siya ate?
Pasyente. Pasyente lang ako. Di lang.
Pasyente ka lang. Gusto mo ba sumama sa amin para ano?
Hindi ko po, ayaw ko po. Ayaw. Gusto ko po dito.
Ay, next na balik namin, ah?
Hindi na siya naliligo.
Opo.
O, para makaligo ka.
Oo. Sunod na. Tapos na, naligo ako na ulan.
Oo.
Ulan, naalala ko eh. Kasi ganito lang naman ako. Kasi ako eh. O di ganyan.
Para palitan natin yung damit mo, no? Ito, pili ka dito ng pagkain. Anong gusto mo, bilis?
Tatlong ganyan lang.
Tatlong ganyan.
Tapos, palamig.
Tapos, palamig.
Isang saging.
Oo, sansaging.
Wala na.
Oo. Sige po.
Ano siya kuya? Na-rape? Ano siya? Nagahasa?
Yun ang story niya sabi sa atin nila.
Story.
Saan siya ano,
Ito mo.
saan nangyari yung sitwasyon ng gano'n? Dito?
Sa Maynila.
Ay, sa Maynila.
Hinahayaan lang, pinapabayaan lang nila dito kahit na sinasabi ng barangay official na ano, hinahayaan.
Tara, para mabihisan ka.
Hindi na nagpapunta din.
Sama ka sa amin. Oo.
Saka na po, saka na. Opo.
Saka na.
Sasama
Next na ano, pupuntahan ka namin dito, ah.
Opo.
Para mapaayos ka, no?
Tsaka yung isang meatloaf.
Meatloaf. Wala namang meatloaf ata dito, eh.
Ay, palamig isa.
<laughs> Oh, palamig. May palamig ba?
Oo, palamig po.
Ay, ito, to, oh.
Opo. Yan lang.
Doon ka, upo ka doon kasi para hindi ka mainitan.
Mamaya, tayo lang ako.
Sige. Oh. Mga kaibigan ko yung mga yan.
Oo.
O mga kaibigan. Yan. Oh.
Thank you po.
Doon ka lang, upo ka na lang dito.
Ay, sige.
Dito, dito. Magkano yun?
Okay na. Thank you. Yan, sige, kain ka na.
Batinay.
Tintin Batinay.
Opo.
Ah. Tintin Batinay.
Opo.
Ilang taon ka na, Tintin Batinay?
29.
29 na. Pare-parehas talaga yung sinasabi niya, no? 29 talaga siya. Tintin Batinay, wala ka bang ano, wala ka bang naging anak or asawa?
Hindi, ayaw ko asawa. Ganito ko lang. Kung na, yung binabaga ko mama ko, sila yata.
Sexy ni Batinay, no?
Si kayo, suda ka di.
Ha? Ano yun?
Sila, yung mga yan, yung mama ko at saka yung auntie ko. Dahil mama ko.
Si Tintin, wala kang anak. Tintin Batinay.
Oo, wala. Hindi ko namin
Asawa, asawa. Before.
Ako lang, lalo, wala rin, lalo.
Wala rin. Bakit? Bakit Tintin Batinay? Ano bang nangyari sa'yo? Ba't nagkaganyan ka? Pwede bang sabihin sa amin?
Mapupukaw lang ako, ang alam ko po, napupukaw, tsaka yung nawawala.
Ano ba yung nagpupukaw? Ay, nawawala.
Oo, at namasyal dito.
Nawawala ka.
Opo.
Nawawala sa sarili.
Opo.
Gusto mong sumama sa amin para hindi mo na mahanapin yung sarili mo.
Sana, saka na ho, ayaw ko po.
Saka na. Saka na pagbalik namin dito, ah.
Oo, pagbalik niyo na lang.
Tintin Batinay. Ang ganda ng pangalan ni Tintin Batinay, no?
Opo.
Pero bakit ganyan yung damit mo?
Gusto ko po yung malamig, ayaw ko mainit eh.
Gusto mo pagandahin natin yan pag sumama ka sa amin, pag next na punta namin dito, ah.
Ayaw ko mainit. Sana, opo. Saka na, saka na.
Pasyalan ka namin, ah.
Opo, opo.
Sikain ka muna. Papalitan natin yung damit mo, bigyan ka namin ng tsinelas, sapatos. No. Kasi sa bahay ni Daddy Frankie, marami kayo dun. Marami kang kaibigan dun. Naging katulad mo rin. Andun si Bandam. Kilala mo si Bandam? Ayo. Mama, sige na, pwede na, inumin mo na.
Pengi pa po 20.
Oo, bibigyan kita mamaya ng pera. Sige, kainin mo muna. Tapos palit ka ng...
Pengi pa po.
Bibigyan kita ng ano, ha, pagkain mo, ha.
Opo, may tinapay kayo?
Ay, oo, bibili tayo ng tinapay mamaya.
Oo, pengi.
Yan mga kababayan, si Tintin Batinay, nadaanan namin dito sa kalsada at nalaman namin yung kanyang sitwasyon sa mga nandito sa paligid na mayroon po siyang nakaraan mga kababayan na napagsamantalahan before sa Maynila. Kaya napadpad daw siya dito sa Barangay Kagarlitan. Yan, mga kababayan. Kaya andito ang Team Daddy Frankie at ipaparating natin kay Daddy Frankie para ang kanyang sitwasyon.
Nakakaawa po siya mga kababayan sa kanyang kalagayan na ganito, palakad-lakad na lang sa daan. Gagawin natin ang makakaya natin sa abot ng ating makakaya para matulungan si Tintin Batinay, no?
Opo.
Bibigyan natin ng konting pambili niya ng pagkain, no?
Oo, thank you. Opo.
Alam mo magbilang ng pera?
Oo. 100.
100.
Opo.
Yan. Ito, magkano to?
50.
Yun. Ito.
50.
50 rin. Okay na yan?
Oo, 200 lang po.
Wow, 200.
Opo.
Eh, itago mo, pambili mo ng pagkain, no?
Opo.
O, dagdag mo pa to para ano.
Eh,
Yan. Tapos next na pasyalan ka namin dito, ah.
salamat. Opo.
Bibili ka ng damit mo.
Opo.
Ay, ito pa.
Sige.
Okay na?
Salamat. Opo. Oo na po.
Next na balik namin, ah.
Opo.
Tapos bibili tayo ng damit mo, ah.
Opo.
Itago mo yung pera mo.
Salamat.
Yan mga kababayan, si Tintin Batinay.
Hingi lang po ako.
Ha? Sana makagawa tayo ng
Opo. Pati
ipaparating natin kay Daddy Frankie mga kababayan ang kanyang sitwasyon kasi ang Team Daddy Frankie po ngayon ay naglilibot, nag-i-scout para makita natin yung mga kababayan natin na kagaya ni ate na matutulungan natin sa abot ng ating makakaya.
Oo.
Kaya yan lang po. Naaya din po namin siya mga kababayan na dalhin sa shelter pero sa ngayon ay hindi pa niya. Siguro sa sunod, no? Kasama na, no?
Opo.
Para maayusan. Kasi oh, tali-tali na yung mga ano mo. Sexy. Naglalambing po ang inyong lingkod, Boss GB Vlogs, isa sa Team Daddy Frankie, para mas marami pa tayo matulungan na kagaya ni ate. Dahil sa kanyang nakaraan is napagsamantalahan po siya mga kababayan. Umiinom ka ba ng alak, Tintin Batinay?
Hindi po, ayaw ko po alak. Gamot, vitamin, tabletas.
Di ka umiinom ng alak.
Opo, hindi.
Di ka rin naninigarilyo.
O hindi rin. Ay, sila lang. Ay, kasi <laughs>
Yan, huwag ka uminom ng alak, ah. Kasi bad yun, ah.
opo, hindi ko po alam. Opo.
Yung mga kuko niya, oh. Mga kuko niya, puro ano, patay-patay lahat.
Alis muna ako, na.
Sige, sige. Hmm.
Na muna.
Dito ka lang ba, hindi ka ba lumalayo dito?
Opo, hindi po.
Dito ka lang, ah.
Opo.
Matalino yan, boss.
Ha?
Matalino po. Kumakanta po yan.
Kumakanta.
Marunong siya kumanta? Unang makilala.
Matalino rin po yan. Talino.
Talino siya.
Ano ko yun?
Mainit dyan. Saan ka ba naligo? Naligo ka sa kanal?
Oo, sa may
Ah, dito.
Tinay, tago mo.
Oh, ay, ano ka? Ito yung mga alano mo. Yan mga kababayan, no?
Ah, ito siya natutulog.
Oo. Diyan ka naliligo.
Opo, po.
Kita mo mga kababayan kung saan siya naliligo, oh.
Ba't dito ka natutulog?
Hindi naman sa bahay, tapos na. Kanina lang.
Diyan ka naliligo. Sa bagay malinaw, no? Sa, ano yung tawag dyan, yung irigasyon, no?
Kali po.
Ah.
Balita namin marunong ka daw sa math. 10 times 10.
100.
Yun, galing.
Ay!
2 times 8.
64, may na ako hanggang dyan lang. 6 right, 2 times 8, 10, 16,
Ay, 8 times 8. Ah, 2 times 8, 16. Ito pa, isa pa. 8 times 8. Oh, ang galing mga kababayan si Tintin Batinay.
64.
Yan. Kaya lang. Pero, pwede mo ba akong kantahan, Tintin Batinay?
Hindi ko po ako ayaw ko po yung marunong.
Bibigyan.
Hindi naman, pero ipadagdagan mo.
Oh, dadagdagan ko yung pera mo. Sige, kanta ka muna.
Opo, ala.
Kanta mo, Celine Dion.
Itchy, itchy. Ah, yung kanta mo. Sige nga, kanta na.
I love you more.
Hindi ko marunong, laklak lang, video ko, ayoko
Oh, sige. Oh, sige.
Lak lang, lak lang.
na marunong, mahirap.
Oh, sige, laklak. Sige, sige nga, laklak.
Mahirap.
Lak na lang.
Oh, laklak. Laklak na lang.
Na, ayoko, ayaw.
Ay, sige na, malaglag ka dyan. Para bigyan pa kita ng pera.
Oo.
Sige nga, oh.
Bless ako sa inyo.
Ah, oh, sige, bless ka na. Oh, yan. Oh, sige, kakanta na siya. Oh, kakanta na.
Han ko, ayaw ko kadi.
Ha?
Ayaw ko.
Kakanta ka pa. Bibigyan pa kita ng pera pag ano. Sige nga. Kanta ka na. Ha?
Hana, ayaw ko po, hindi ako kanta. Kung ako lang yun, daw marunong, ayaw, ayaw.
Pero si Tintin Batinay, mga kababayan, marunong siya sa mathematics, no? 8 plus 7.
15,
Yung galing! 6 plus 8.
14,
Oh, ang galing talaga mga kababayan. Oh. Nag-aral ka ba nung ano, anong natapos mo? Natatandaan mo pa ba?
Olo National High School.
Natapos ka sa high school, nag-college ka, college.
Hindi, ayaw ko din. Ang dyan po.
Ayaw mo pa. Oo, at least marunong siya mga kababayan sa ano, mathematics. Pero diyan ka naliligo, no? Ang linaw, no? Saan ka bumababa? Diyan.
Ah,
Saan ka nababa? Diyan.
hindi po, dun po banda doon. Dan na dyan, nakakatakot po dyan.
Bakit?
Oo, dun sa may ano.
Ibig sabihin, boss, meron siyang bahay.
Mayroon daw siyang inuwian kaya lang
Magalaga.
pagala-gala na lang. Nagsasabi na rin daw yung barangay na ano, nahayaan na lang daw siya. Sabi ng mga pagtanungan natin.
Ito yung mga bahay, mga damit-damit niya, oh. Ang dami niyang rosaryo mga kababayan, no? Oh.
Opo.
Ang dami mo. Saan mo nakuha tong rosaryo na to?
Dito sa binigay nila sa akin kasi si ano, si Andrew, Kuya Andrew, tapos sa Manila, si Jasper, yung anak ni ano, ni Yana Yuri.
Sino nagbigay? Andrew E? Nakilala mo si Andrew E? Oh.
Tapos si Linto, tapos sa Manila, Lin.
Oh. Hmm?
Evelyn.
Oh, mga rosaryo mga kababayan, no?
Ayoko rosary, burloloy ko lang.
Oh, burluloy. Puro, saan mo nakuha tong mga rosaryo na to?
Guguntingin na lang. Dito, galing sa kanila. Dito po.
Yan, mga kababayan, isipin niyo mga kababayan, no?
Di na ako punta dito po. Binigay nila.
Ang dami niyang rosaryo.
Oo nga, binigay. Aayusin ko. Binigay. Dito eh.
Binigay sa'yo. O napulot-pulot mo lang.
At aayusin, papipintasin ko po. Papipintasin.
Gagawin mong kwintas.
Opo. Yun na. At di pa suot. Papipintasin.
Kilala mo yung ano?
Hindi ko alam.
Yung tito mo, yung tito mo.
Hindi na. Wala sila. Hindi ko kasi kabuti pa kayo. Kasalanan nila. Ako din may kagustuhan pumunta rito eh.
Oh.
Sinabi ko kasi at Lynn, sabi niya. Tapos si Amtax Force. Kaya yun, kasi nabasa nila yung bagi ko one time sa hindi lang. Pati lalaki, kaya yun ako. Awan kasi ako. Talaga yung ganun. Si kayo?
Sinasa.
Eh, si kayo.
Pero magaling ang kumanta, no?
Hanna, video okay, ayaw ko. Kung nakulam ko yun, hindi po totoo.
O di,
Hindi ako marunong, ayaw.
walang video okay, walang video okay. Ano lang, kanta mo lang.
Hindi rin kahit.
Malaglag ka.
Yung,
Ang ganda ng boses ni ate.
Oh, ang ganda ng boses ni ate eh. Yung Pitchy Pitchy Spider mo.
Hindi ko na marinig.
Sige nga, sige nga. Oh, Pitch, sige.
Pangyari.
ano ko na alam.
Sige, alalahanin mo.
Yung ano, yung paborito mo, yung paborito mo lang.
Yung paborito mong kanta. Habang oh, sige,
Dadalhin.
Ayun.
Eh, mahirap naman eh.
sige, sige nga. Hindi, konti lang.
Medyo hindi ako kasi.
Konti lang.
Mahirap po na, hindi totoo yun.
Ang ganda ng boses mo, ah.
Hindi ako marunong, parang lang makalunod.
Ay, ang ganda ng
Konti lang, konti, oh, konti lang, yung chorus lang, oh, konti lang. Kasi marunong si, oh.
Hanna, ganun lang.
Oh, si, oh.
Tatilis daw, ayaw ko kanta, ayaw kanta. Hindi na, kahit naman. Wala naman kasi ako pakita.
Pakitaan mo yung mga viewers natin ng kanta tapos papalakpakan ka nila mamaya.
And I'll be waiting for you here inside my heart.
Yun.
Yun lang po.
Sige pa, kulang pa.
Wala na, hindi ko matapos.
Oh, isa pa, isa pa, isa pa.
Laklak te, laklak.
Oh, yung laklak daw, yung laklak.
Ano yun? Hindi ka din. Si kailang Jax.
Sige na, yung laklak si rin. Sige na.
Ayan, nagsimula sa patingin.
Nagsimula sa patingin.
Oh, yun.
Mahirap eh.
Sige na, kanta ka na.
Ang pangarap ko, yun na lang.
You. Oh, sige.
Nagmula sa'yo. Kasi po lang.
Sige, dagdagan mo na.
Tapos na. Hindi ako marunong eh. Wala nang pakitampo. Take me back into the arms I love you. Need me. Oh, yun lang. Tapos na. Wala na. Wala.
<laughs> Ah, isa pa, isa pa. Isa pa.
That's
I'll be waiting for you here inside my heart. I'm the one who wants to love you more. Si Papa.
Yeah, ang galing ni Tintin Batinay, mga kababayan. Ang daming talent bukod sa pagkanta ni Tintin Batinay, ay marunong pa siya sa mathematics, mga multiplication, addition, subtraction. Yan, galing. Kaya idol, idol na kita ngayon. Idol na kita.
Kayo lang.
Oo, malaglag ka, malaglag ka, malaglag ka.
Di, oo.
Oo, pero palitan mo yung damit mo, ha?
Salamat. Opo, bukas.
Oh, oh, balik, oh, bukas, oh, dadagdagan ko pa yung pera mo.
Bukas tomorrow.
Pero kanta ka pa.
Sige.
Dadagdagan ko pa, oh. Oh, dadagdagan ko pa yun, pero kanta ka pa.
Salamat.
Yung may in love ako.
I'll be waiting for you here inside my heart.
Yun, nakaka-inlove.
I'm the one who wants to love you more. Yun lang.
Eh, ang galing ni Tintin Batinay. Bukod dyan, dahil magaling talaga siyang kumanta, dagdagan ulit natin. Oh. Itago mo yung pera mo, ha, para mayroon kang pambili ng pagkain mo, ha.
Ito na, opo. Opo. Oo.
O, hayaan mo, mga kababayan, ito na po siya. At ipapaalam natin kay Daddy Frankie yung kanyang sitwasyon. Sige. Pero huwag ka dito kasi mainit.
Opo, oo.
Doon ka na lang, ah.
Saan?
Doon sa lilim, sa bahay niyo. Sa bahay niyo, ah. Kasi mainit dito, ah.
Oo, doon banda na lang mamaya.
Ha? Oo.
Lipat ako doon banda, oo.
O, lipat ka doon, ha? Kasi mainit dito. Huwag ka magpainit, ah.
Opo, opo, lilipat ako doon, opo.
Saka palitan mo yung damit mo, ah.
Opo,
Kasi makita ka dito, ang ganda-ganda ni Tintin Batinay, oh.
balik. Ano ba?
Bye-bye, Tintin Batinay.
Oo, happy trip. Happy trip po kayo. Happy trip all. Ingat lang po sa biyahe.
Ayan. Hindi, papasyal kami ulit dito, ah.
Oo, bukas na lang.
Oh.
Tomorrow.
Tomorrow. Marunong ka rin ba mag-English? What is
Ayaw ko, hindi ako English. Yes, eh lang. Ginagaya ko po sila. Gaya, oh. Tulad ng
your name?
Christina Christine po lang.
Ah, Christine.
Pini.
Yung palayo mo yung Tintin Batinay.
Ledo. Lakens. Lakens, tsaka ano, Libana. Libana. Lakens, oh, Lakens.
Iba na?
Kilala mo si Ivana Alawi?
Opo. Si Tita Linda Kuledo din yan eh. Siya eh. Ayun siya. Ay, tita, ay wala naman pala siya. <laughs> Ayun pala si Tita Kuledo.
Tintin Batinay, alis muna kami, ha. Pero lipat ka doon sa lilim, ah.
Opo. Oo, lipat ako mamaya.
Oh, tas uwi ka doon sa bahay ninyo, tas pabili ka ng damit mo, ah.
Opo, ngayon. Pagkapunta. Oo. Eh, ayaw naman nila.
Oh, para pa ah?
Ayaw ka din. Opo, opo, lilingon ako. Titi, hindi na ako punta sa malayo. Sa school, hindi na.
Oo, dito ka lang, ah.
Opo, hindi ako.
Mas babalikan ka namin, ah.
Opo.
Oh, sige. Yan mga kababayan, papasalamat ang Team Daddy Frankie sa inyo and naglalambing po ang inyong lingkod, Boss JB Vlogs, para mas marami pang matulungan kagaya ni Tintin Batinay na maraming talent. Bukod sa magaling sa multiplication, magaling pa magkanta. Yan, tulungan po natin mga kababayan. Babay na Tintin Batinay. Babalik kami ha.
Oh, bye. Happy trip.
Oh, happy trip.
Ingat. Happy ingat.
<laughs> Yan, bye-bye Daddy Frankie. Come on.
Oh, that.
Ano masasabi mo kay Daddy Frankie?
Ay, thank you very much.
Kay Daddy?
Salamat. Thank you.
Oh, wow. Thank you very much daw, Daddy Frankie. Yan. Bye-bye!